Good morning mga kalapatids. So sa kauna-unang pagkakataon, nakapagpapisa rin tayo dito kay Grizzle na to. Shoutout nga pala sa dating may-ari nito kay Jaime Lloyd, ang tropa nating mabait, nagbigay sa atin nito. At sa wakas, nakapagpapisa rin tayo ng itlog nito. Bale, ito yung unang-unang itlog na napisa niya. Yan, so pero isa lang din naman yung napisa, yung isa hindi na nakalabas din eh. Pero at least kahit paano nakakuha na tayo ng isang inakay sa kanya. Yan. Tapang talaga nito. Ito yung kauna-unang anak niya. Yan. Bale yung unang apat na itlog niya, lahat yun mga ano, hindi na nakakalabas sa shell. Minsan naman yung iba walang similya. Minsan naman buo na pero hindi kinakayang lumabas sa shell. Pero ito, for the first time, yan, nakapagpapisa na tayo ng itlog sa kanya. Kahit isa lang yung napisa, okay lang, at least makikita natin yung magiging anak niya paglaki, kung anong kumana sa nanay o sa kanya. Kasi yung hen blue bar yun eh. Alright, so aalagaan natin yun na maigi. Papalakihin natin yan at may nakaready naman tayong singsing doon. TCB, galing nga pala kay Tito Darwin. So susuksukan natin to ng club ring. So hintay-hintay lang tayo ng mga ilang panahon. Paglaki na ito, baka pwedeng panlaban natin sa South. Alright, so please like and subscribe nga pala kay gLennpot at ating mga kalapatids. Happy flying! Ingat!